So today, meron tayong i-upload na calibration sa ating motor. Pero bago yan, pag-usapan muna natin yung E C U model. So bakit nga ba natin to pag-uusapan? Kasi itong E C U model is hindi magkapareha kahit parehas yung motor ninyo, pero mayroong chance na hindi magkaparehas yung E C U model. So pwedeng sa Rusi Flash ninyo merong M T O five and sa ibang Rusi Flash merong M T O five point two. And napaka-importante na alam natin yung E C U model kasi pag nag-upload tayo ng bagong calibration, let's say for example, nag-remap ka, so dapat alam or maselect mo yung tamang E C U model. So itong motor natin is, pagbubuksan natin to doon sa left side wherein doon nakalagay yung E C U. Sa E C U meron tayong makikitang M T O five. Pero sa bandang itaas meron din tayong makikitang M T O five point two. So now, kung baguhan ka o wala kang masyadong alam sa pagmamotor, makukonfuse ka kung alin ba dun yung tamang E C U model. Yun bang M T O five or M T O five point two? So, ang M T O five point two is medyo, uh, advanced siya ng kaunti compare doon sa M T O five. So, magkaiba po silang dalawa. So, now, uh, ganito yung gawin nyo para malaman nyo or para malaman natin kung alin ba yung E C U model na nakalagay sa ating motor. So, itong ating motor, meron siyang, uh, bin file or flash memory wherein doon naka, nakalagay yung ating, uh, mga parameters or tables, uh, lahat ng kakailanganin ng ating engine. So, pag dinownload natin yon, doon natin malalaman kung ano ba yung E C U model na nalaka-, nakalagay dito sa ating motor. For example, dito is meron akong, ito yung kanyang stock bin file na dinownload ko galing sa E C U. And as you can see, dito tayo sa kanyang file. Okay, so as you can see, yung kanyang file is meron siyang two hundred or ito, uh, ito yung bigat ng kanyang file is merong two hundred fifty-six K B. Okay, so kapag ganito yung, uh, memory ng file na dinownload nyo galing sa E C U, ibig sabihin na yung E C U model ninyo is M T O five point two. Okay? So M T O five point two yon kapag yung kanyang file is, yung memory file is two hundred fifty-six. Now, kapag one hundred twenty-eight, uh, K B naman or one hundred twenty-eight kilobytes, ibig sabihin na yung kan, uh, ng in, uh, ibig sabihin na yung memory ninyo or E C U model is M T O five. Ayan. So, try nating maghanap ng mga bin file dito. So, once dinownload nyo tong, uh, software, meron na siyang kasamang ibang bin file. So, just like this one, itong Briggs and Stratton no, uh, no auto sensor. So, click natin yan. So, as you can see, yung kanyang memory file or yung memory ng file is one hundred twenty-eight. So, ibig sabihin na itong, uh, E C U ng Briggs and Stratton, I don't know kung motor ba yan or kotse or ano ba yan, pump boat, is M T O five. So, ganun lang kadali para malaman nyo yung tamang, uh, E C U model. So, yun lang yung gawin ninyo and that is accurate. So, dapat kasi alam natin yung tamang E C U model kasi, you know, para sigurado tayo pag nag-upload tayo ng calibration. Pero, si-, let's say for example, nag-upload yung motor mo is, uh, M T O five point two and then yung E C U model na na-select mo is M T O five. Well, mag-work naman yung mga parameters na, uh, in-upload mo, pero mag-o-overthink ka nga lang na tama ba yung E C U na sinelect ko, baka anong mangyari sa motor ko. So, mas mainam na alam natin yung tamang E C U model ng ating motor. So, ganun lang kadali guys. As simple as that. So, additional na rin, ito yung mga E C U since nandito na lang tayo. Ito yung mga E C U na pwede siyang ma-remap gamit yung, ah, software na gamit natin. Okay, para hindi na kayo magsayang. Okay? So, it, itong M T O five, ayan. So, as you can see, pwede siya sa flashing or pwede niyo siyang i-tune. As you can see here, pwede niyong ibahin yung kanyang mga parameters and ano pa ba? Itong M T O five point two. So, basta yung motor ninyo is M T O five or M T O five point two yung inyong E C U model, pwede niyo siyang i-flashing or pwede niyo siyang i-tune. Pero if ever yung, ah, motor ninyo is merong M T O five point three na E C U model, so hindi siya pwedeng i-tune. Madi-, pwede siyang i-diagnose pero hindi niya siya pwedeng ma-tune. Yan. So, flashing will come in the future. So, hopefully, pagdating ng panahon, like mga probably next year, magkakaroon na tayo ng flashing sa M T O three and sa bagong flash ngayon. Kasi yung bagong flash ngayon, yung one fifty X and yung Flame one fifty X, yung kanilang E C U model is hindi pwedeng i-remap gamit tong E C U na to. So, mahal kasi yung mga software na uh, pwedeng gamitin para pag-remap ng mga bagong one fifty X. So ito yung E C U ng bagong, uh, one fifty X. So itong Bosch M S E eight point oh and C A N yung gamit niya, hindi K-line. Okay, so itong gamit natin is, uh, K K L V A G slash com. So hindi siya pwede doon sa Flash one fifty X. So ang cable na, uh, bibilhin nyo pag, let's say for example, meron kayong ganitong software, so kahit hindi nyo siya ma-, ma-remap, pero pwede nyo siyang i-diagnose. Pero dapat yung bilhin nyo na cable is C A N. Okay? C A N. Okay, so C A N, kasi pag C A N, iba kasi yung kaniyang protocol. So ang I S O protocol niya is fifteen six sixty-five. Ah, so iba yung kanyang protocol. Ibig sabihin, yung protocol is para siyang usapan or agreement ng software dito sa ating E C U. So pag iba yung protocol, of course, hindi natin mako-connect yung software papunta dito sa ating E C U. So pwede pa rin mag-delete ng mga fault codes gamit itong software na to sa one fifty X or Flame one fifty X ninyo, pero hindi siya pwedeng i-remap gamit tong, ah, software na ito. Kasi as you can see, flashing is not implemented for this E C U. Ibig sabihin, hindi nyo siya pwedeng ma-remap. And in the future, pwedeng mangyari na pwede na tayo makapag-remap ng Honda. Ayan, so Honda Keyline, as you can see, flashing will come in the future. So that will be probably next year, hopefully next year. Pero basin dugay pa na siya. So let's hope and pray that that will be next year na. So yun lang guys. So mainly, ang concern natin dito is yung E C U model. So by the way guys, ito pala yung bagong update ng, ah, software na gamit natin. So yan guys, see you sa susunod kong video.